Hello guys, sa bidyong ito ating patunayan na ang ating Panginoong Hesus ay tunay na Diyos ayon sa mga talata. Ganito ang patotoo ng Diyos Ama sa kaniyang anak na Diyos ang ating Panginoong Hesus na ating mabasa sa Hebreo 1:8. Ganito ang nakasulat. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, ang inyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman, at ang sentro ng katwiran ay siyang sentro ng inyong kaharian. Maliwanag ang patotoo ng Diyos Ama sa kaniyang anak na tinawag niya na Diyos. Ito rin ang isang patunay na tunay na Diyos ang ating Panginoong Hesus. Ganito ang ating mabasa sa unang Juan 5:20. Ganito ang nakasulat. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo'y nasa Kanya na totoo. Sa makatuwid ay sa Kanyang anak na si Jesus Kristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Maliwanag na tinawag ni Apostol Juan na tunay na Diyos ang ating Panginoong Hesus. Ganito rin yung patotoo ni Apostol Tomas na ating mabasa sa Juan 20:28. Sumagot si Tomas at sa kanya'y sinabi, Panginoon ko at Diyos ko. Maliwanag na tinawag ni Apostol Tomas na Panginoon ko at Diyos ko. Pero yung mga palusot ng mga iglesia ni Kristo, ang sabi nila, absent daw si Tomas. Nabigla daw si Tomas. Kaya hindi totoo na Diyos ang ating Panginoong Hesus Kristo. Ay hindi naman kinurik ng ating Panginoong Hesus. Nasabi, mali ka Tomas, sapagkat ako'y tao. Walang ganon mabasa sa talata. Ganito ang sagot ng ating Panginoong Hesus sa verse 29. Sinabi sa kanya ni Hesus, sapagkat ako'y nakita mo, ay sumampalataya ka. Mapalad yaong hindi nakakita at ngayoy may nagsisampalataya. Ang sagot ng ating Panginoong Hesus kay Tomas, sapagkat ako'y nakita mo, ay sumampalataya ka. Hindi sinabi ni Hesus kay Tomas, nagkamali ka Tomas. Maliwanag na Diyos ang ating Panginoong Hesus Kristo na tinawag ni Tomas na Panginoon ko at Diyos ko. Ito rin ang patotoo ni Apostol Tito na ating mabasa sa Tito 2:13.
Na hintayin yaong mapalad na pag-asa at ang pagpakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesus Kristo. Maliwanag na tinawag ng dakilang Diyos at tagapagligtas ni Apostol Tito ang ating Panginoong Hesus. Kaya sasabihin nila, hindi tunay na Diyos, ay binanggit na nga sa unang Juan 5:20 na tunay na Diyos ang ating Panginoong Hesus. Kaya mali yung mga argumento ng mga Iglesia ni Cristo na hindi Diyos ang ating Panginoong Hesus. Ay yung mga apostol na nagkaisa na tinawag nilang Diyos ang ating Panginoong Hesus. No? Ngayon babasa sila ng talata na tao ang ating Panginoong Hesus. Obvious naman. Ayon sa Filipos 2:8, nagkatawang tao ang ating Panginoong Hesus. Kaya hindi tayo kontra sa mabasa sa mga Iglesia ni Cristo na tao ang ating Panginoong Hesus sapagkat nakasulat na sa Filipos 2:8 nga nagkatawang tao ang ating Panginoong Diyos.